Yun, good day po mga master. Meron tayong kulitog dito. Ayan, nakita nyo yung ano natin kanina. Isang Rusi, ay dalawang Rusi. Dalawang Rusi. Isa ang mukhang pang ano, parang TMX style. Yung isa parang wave. So ito, mga classic natin dyan. Yan, classic. Si Pantra. For today's video, mag-ano tayo ng mini driving light. Ikabit na natin yung mini driving light. Dati meron tayong video nito. Ito yan, yung titcore. Ayan, diyan ko siya nilagay. Ayan, yung titcore natin dati. Binaba ko, galing yan dito. Ito naman, Firefly ito eh. Galing yan dun. Galing yan dun sa isang Pantra. Ayan. Project bike. Alright. Stay tuned. Paano natin gagawin? Tara, manood lang kayo. Share ko lang naman itong video na to. Alright, let's go. Ito yung dati niyang bracket. Diniretso ko na lang. Ayan. Diniretso ko na lang. Para may lagay ko dun sa ano. Ano ng tulog. Ay! Yan, ito yung mahigpit na mahigpit eh. Mga sukat ng ano nito, nakaka-bad trip eh. Alanganin eh. Ano nakakita? 13, putik. Ang tornilyo yan. 13. Wala pa naman, hindi na pa naman, wala naman akong yabing 13. Kaya katala gamit natin eh. Ito. Pasok natin dito. Ito nyo, hindi siya kasya. Barinahin natin. <laughs> Buti na lang, meron tayo nabili na ito sa TikTok eh. Mura-mura lang mga idol oh. Oh. Ito ang pangalan nito. Purple Star.
Wow.
Oh. Mura-mura lang yan. Parang nasa ano lang ata ito. Wala pa 1,000. Wala pa 1,000. Oh.
Yun. Yun. Kabit ko na. Yan. Apat na sila. Nakabit na natin. Nakabit na lahat. Saan na siya? Yun oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. <laughs> Mawiringan na lang natin. After mawiringan, testing. Yan, tara, wiringan na natin. Up, ya. Goods na. Oh, all goods. Kasilaw, grabe. Oh. Mamayang gabi, pag dilim, doon na lang natin totono yan. Hindi pa may tono eh. Liwanag pa. Ak.